Nagpapakamatay, pumapatay, nagpapapatay, kalaban ng buhay, kalaban ng Diyos. Kaya, yung mga nagpapa-abort, laging gumagamit ng contraceptive method. Yung mga may bisyo, sigarilyo ng sigarilyo, adik na sa alak, adik sa droga, puyat ng puyat dahil sa sugal, pwedeng kalaban ng buhay, kalaban ng Diyos. Huwag kang magtataka pag nagkasakit ka, ikaw ang nagbigay ng parusa sa sarili mo. Pwedeng hayaan ng Diyos yan kasi kinakalaban mo siya. Gusto niyang maging malusog ka, pero sinisira mo ang buhay mo na bigay niya. Kaya, yung mga atat na atat na, atat ba kayo makipaggera sa China? Maraming malalagas na buhay. Kalaban ng Diyos. Kaya, yung iba na malisyosong nagpapakalat ng picture ng taong ito. Bang bang, Happy Fiesta, San Juan, ay pwedeng kalaban ng buhay, kalaban ng Diyos.